Sira na mga kulaog, aking tarpaulin. Putang ina, binagyo nata. Magandang umaga mga kulaog, may customer tayong dumayo. Bukas lang natin, boss. Ayan si ate, shout out. Boss, taga saan kayo, boss?
Taguig, boss, Taguig.
Ayan, ito yung motor ni sir. Taga-Taguig. Sira ang cam, ayan, kinakalas, napakaingay nito. Hindi ko na lang papakita sa inyo. Pakita ko nyo na lang sa inyo ang parts na nasira. Kaya pala umingay na malakas. Tapos dito kay boss, shout out pala kay paring Jasper, engineer. Dito kay boss naman, anong problema, boss?
Dragging pag mainit ah.
Sobrang init, nagda-dragging. Tapos binuksan namin ang gilid to. Bumili na tuloy si boss ng bagong ano, clutch housing.
Eh, kaya nga
Tapos boss, itong luma amin na lang. Pwede ka. Bibenta natin sa iba. Dito mga kulaog, napansin ni paring ano, ni paring Arson, ang spring, tatlo lang. Siguro, pwede yan kasi nagamit nga eh. Pwede yun sa iba. Pero sa amin mga boss, pag mga ganitong naka-clutch spring, kumpleto na para mas maganda. Ibig ko sabihin, pag kumpleto ang spring,
Kakalasin ko.
pantay ang kapit ng lining kamo. Ayan ang tatlo. Tatlo lang nakalagay at saka dalawang stock. Sa sunod mga boss, kung magpapalit ka ng lining, ano na, lima na. Hayaan nyo nang tumigas ang clutch. Ay problema na yun na may-ari. Siya may gusto eh, di ba? Pre? Ang kagandahan dyan, pag kumpleto ang clutch spring, maganda performance. Tapos dito tayo kay sir. Sir, taga saan kayo, sir?
Calamba!
Ang problema, sir, ay nausok, no? Ito yung motor ni boss. Wala mang ingay ito. Ayan, tahimik na tahimik, tahimik na tahimik, sir, no?
Tahimik na tahimik niyan.
Ibabalik ko na lang na maingay. Ayos lang, boss.
Maingay.
<laughs> Ayan si boss. Okay, okay kay sir. Ay. Dito naman kay sir ay kuan, may compression release pa. Ang compression release mga boss, tatagiktik to o kakalampag tuwing nabubuhay. Kung hindi pa nararamdaman ni sir, ibig sabihin ayos pa to. Kung meron mang mangyari sa inyong ganito, ito yung compression release. Hayaan nyo lang, pagka pinainit nyo, na warm up ng makina, mawawala yan. Ang mahalaga dyan, pag uminit, tahimik. Ano, sir?
Tahimik naman pagka
Ayan. Tapos, nausok ang kay boss. Sa block naman, goods ang block. Walang problema to. Basta goods na goods. Tapos, sa piston naman, ayan. Ang nakikita ko sa piston, kaya nausok, may problema ang carb nito. Gawa ng sobrang itim. Pero papalitan na rin natin ang piston ring kasi sabi ni sir, sayang ang bukas, tsaka valve seal.
Ito yung carb ni boss, oh. Kasi pinandar ko kanina, ang minor nito lampas ng dos.
Kaya, nababa naman siya pag mainit na, nababa ng 1.5.
Ano, sir? Pagka mainit,
Nababa ng 1.5, na normal naman siya. Ano, pagka malamig, mataas talaga.
pero basta pag malamig, mataas talaga. Ayan. Ang may problema nito mga boss, karburador niya. Ayan, kahit stock yan, darating din ang panahon na magloko talaga. Pero check natin to. Kung ano magagawa natin paraan, baka maayos pa natin to. Hindi yung normal mga boss, pag mga ganyang minor ay nataas muna, pag uminit ay tsaka titino. Aayusin din natin to. Pag hindi, ay may pwede pa rin uusok siya kahit bago ang piston ring. Ang usok niya mga boss ay hindi sa langis. Ayan, kitang-kita naman. Sa gas talaga. Ayan o. Madalit sabi, overgas siya. Mamaya, check natin, aayusin na natin.
Asan yung dati? Yung dalawa pa.
Yun mga boss, kalas na. Ito na yung sa Taga-Taguig, sir. Ayan, si boss, nadismaya tuloy na nabuksan natin. Dito mga boss, nakita namin. Ito na yung cam ni sir. Sira na ang loob. Ayan. Tapos yung tapit niya, sira din, no? Tapos ang masama nito mga boss, pinakinis na naman. Hindi ko alam kung paano ginawa, kung pinort ba or pinalis ata to, napasobra.
Nang kumbaga, ng
Sa mga ganito mga boss, ayan o, siguro nag-overheat to.
natin ng kay Bulok.
Nag-overheat nga to, sir. Ano, sir,
Hindi, pag tatakbo kami ng ano, pag iinit na sa biglang mamatay.
Ah, nag-lock, nag-over.
nag-overheat nga, madalit sabi, tapos inayos, no? Ito mga boss.
Ay, hindi. Dati, dito nag-overheat. Nung huling gawa lang, nung kinabit na, yun na.
Ang ibig sabihin pala ni sir, okay to boss. Tapos,
Ingay lang. Tumirik kasi to, kasi yung tensioner na, ano, tumalon. Tumirik. Kaya pinagawa ko,
tapos ganito na. Ang nangyari pala, ang issue pala nung kay sir, tumalon yung timing chain.
Timing.
Tapos siyempre, pag tumalon, automatic, liko ang barbula, sir.
hindi naman.
Hindi naman. Ang problema ngayon, nung binalik, nag-overheat, tapos pinagawa uli. Ganito na ang ginawa. Nag-over mga idol ang ano nito, pagpalis or niliha. Ganito kasi yung mga boss, sa amin kasi hindi dapat hahabulin yung ano, yung overheat. Sirain nyo na ang cam holder, wag lang head. Katulad nito. Hindi namin masasabi kay boss kung ma-perfect namin ang gawa. At napakalalim ng lubog. Kumbaga, paghahabol lang sa overheat.
Masama pa niya.
Pero titingnan namin kung ano makakaya namin mga boss.
Hindi patas.
Ano pre, ano pre? Paano pre?
Ang masama niya, dadalwa ni lubog. Ito lang.
Kaya nga, yan katulad na re, lubog na lubog, hindi pa sigurado kung pantay ang lapat ng cam na re.
Tatlo.
Ano pare?
Wala yan.
Pero titingnan namin mga boss kung anong magagawa din eh. Sana yari mapatino namin at napakalayo, dumayo pa sa amin si boss.
Parehas lang piling gear na rin ko. Hindi palitan ng pinyon.
Taguig pa. Saka sa sunod, yung mag-overheat, wag nyo nang gayahin to. Tapon ng head nyo, bibili kayong bago sigurado.